Mainit no. Nandito pa rin tayo sa Ilaya, naghahanap ng tela. Ang dami ditong tela, kortina. Yan. Damit. Iba. Malinis lang.
thirty, so katumbas na is forty.
Ayan. Mm-hmm. Hindi ko mahanap yung hinahanap ko. Yes, mga mura dito talaga.
Wala na pagsanay na noon pa yung ginawa niya.
Ayan. Mm.
Ganun talaga yun.
one hundred. one hundred. Ang mumura ng tinda. O, makukulay na kurtina. Mm. Dito lang sa Ilaya, maraming bargain. Sari-sari.
Malamang. Hintay ka lang na umalis kami dyan araw.
Hindi masyadong masikip ngayon ang Divisoria kasi nasa Luneta sila. Nakipag-rally daw. Sabi ng mga nagtitinda. Yung ibang mga shops naka-close kasi umattend ng rally. So, ayan. Bumili tayo ng punda nila. Oh.
Kanya, ma'am.
Mm-hmm. Wala akong makita. Meron pa kayong ternong chalis? Ay, terno na chalis?
Ano pa yan?
Ano daw pinapatanggal?
Wala. Madalang.
Dapat linis mo, tagay mo.
<laughs>
Alam mo.
one hundred lang.
Ay, hindi. Wala ba kayong mas makapal?
Meron.
Ito? Yung pang table?
six fifty per yard. Pang table na yan, te. The more na makapal, ma- the more na mas mahirap siyang i-maintain.
Ay, ito na yun. Ah.
Mas bluish siya.
Um,
Parehas lang yan dito.
okay.
Ang dami kaya ang pinakain ni Isko ng mga ano, yung mga doktor tsaka nurse.
Ayan, puro rally ang usapan ng mga nagtitinda. Ayan, bra.
Wala talaga akong makita. Nandito na tayo sa dulo ng Ilaya. Wala pa rin ako makitang chalis. Saan ako maghahanap? Ayan. Nasa dulo na tayo. Ayan, nakakadaan na ang sasakyan dito sa loob. Dati puro tao lang. Ah, wala. Wala dito. Siguro pupunta ako sa mall sa nine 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 o one six eight. Baka doon makakita ako ng pinapahanap sa aking chalis. Na tela. Ayan, wala. Walang ganon dito. Ganon. So, nandito na tayo sa dulo ng Ilaya, dito sa labas. Ayan. Pupunta na lang tayo sa kabila. Tatawid tayo dito. Pupunta tayo sa one six eight. Ayan. Dito naman, pag nagpunta ka dito, papunta siya ng Divisoria Mall. Ayun, ang Divisoria Mall sa dulo. Hmm. Dito magkakahalo ang tinda. May damit, may gulay, may prutas. Sa area na to, ang fresh ng prutas ng ano nila, oh. Ang ganda. Pero, <laughs> oh, ang ganda ng mga gulay nito. Fresh na fresh. Oh, dito pala may tindang sariwang luya. Fresh atis. Mahal naman, one hundred kilo. Ayan, oh. Rambutan. Ang fresh ng tinda dito. Parang bagong ano.
Tapos i-P M pa ako, kailangan nila S F ten para saan pa?
Hmm. one hundred per kilo.
Yun na lang i-kick out para tapos na.
Fresh. Sarap. O, diba? Pagkatapos ng gulay, oh, mga anik-anik. Sari-sari na. May pang decoration pa ng Christmas tree dito. Oh. Yan, hindi na season ang longan, pero marami pa rin. Hmm.
Uy, muskat. Muskat. Ay, nine. Dito madadaya ka sa signage nila eh. Pagtingin mo, akala mo per kilo yung sign, yung pala half. <laughs> Pag di mo masyadong tiningnan. Dito, ayan, dumad ang sarap talaga ng muskat na prutas. Mm. Fresh na fresh. Gusto ko yun. Ayan, oh. Ayan. Dito ka lang talaga makakita ng mga fresh na mga fruits and vegetables. Bakit kaya? Kasi araw-araw dito, maraming deliveries. Wow! Wow, ang sarap, oh. Parang fake ang lasa. Ah. Blueberry daw. Mall. Seedless ba? Ayan, so nandito na tayo sa Divisoria Public Market, Divisoria Mall. Ayan, oh. Diba? Malinis ang Divisoria. Mukhang nilinis nila kasi basa, hindi naman umulan today. Pero basa ang sahig. At least malinis na, nakakadaan na yung mga sasakyan dito sa looban. Before, wala. Ang hirap. Nasa tabi na sila. Before, hanggang dito, daan na lang ng tao ang naiwan. Hanggang dito na sila sa gitna. Pero ngayon, nasa tabi na sila. Ayan, disiplinado na sila ngayon. Kasi balik si Mayor Isko dito sa Manila. Oo, Pasko na talaga. Ang dami ng decorations for Christmas. Mm. Yan. So, dito yan. Pupunta tayo dito sa Tabora. Tabora yata itong street na to. Kanina nandun ako sa Ilaya. Ngayon nandito naman tayo sa Tabora. So, yan. Kailangan nating bumili ng pinapabili sa atin. So, dito naman tayo maghahanap ng mga gamit sa bahay. O, dito naman maraming display ng mga gamit sa bahay. Ayan, o. Mm. Ang gusto nyo mga lahat dito makikita nyo. Mm. Magpipicture daw sila. <laughs> Titingnan kung maayos ba. Pero ang, ang ano, ang putik. Ah, dito nyo lahat makikita yan. Bibili ng mga panluto.
Yan. Dito sa may Tabora Street. Oh, lahat ng kailangan nyo nandito na. Party needs. Ayan. Ayan, mga party needs. Christmas decors. And everything. Dito lang yan mabibili ng mura. Mm. Sa Divisoria. Kung meron kang restaurant, dito ka na rin bumili ng mga gamit mo kasi oh, mura. Oh, may hinahanap akong glass. Ay, wala. Ayan. So, mga close talaga yung ibang shop dito. Wala eh. Wala yung hinahanap ko. So, hanggang dito na lang. Mamimili muna ako. At hindi ako makapamili ng maayos pag ako ay nag-video. Ayan.
Sarap magpaaral.
Hmm. Yan tayo. Mm. Thank you very much for watching. Maaraw na maaraw.
Pala yung gawa nila kagabi.
Mm. Yeah, makulay, di ba? Thank you for watching. Mabuhay ang Divisoria. Bye!